I'm asking the ICC to hurry up, and if possible, they can come here and start the investigation tomorrow. This issue has been left hanging for so many years. Matagal, ma'am, baka mamatay na ako, hindi na nila ako maimbestiga. So I'm asking the ICC through you na magpunta na sila dito bukas, umpisahan na nila ang investigation. And if I am found guilty, I will go to prison and rot there for all time.
Wala raw balak ang pamahalaan na tumutol kung gugustuhin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na magpasailalim sa investigasyon ng International Criminal Court hinggil sa di umano'y mga paglabag nito sa human rights dahil sa kanyang madugong anti-drug war campaign noon. Sa isang ambush interview sa Cavite kaninang umaga, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi nila hahadlangan kung magdedesisyon ang dating presidente na makipag-usap sa ICC. Pero paglilinaw ng Pangulo, hindi ito nangangahulugan na magbabago ang posisyon ng kanyang administrasyon na hindi makikipagtulungan sa ICC.
Hindi lang kami tutulong. Ngunit kung pumapayag siya na makipag-usap siya o magpaimbestiga siya sa ICC, eh nasa kanya yun. Wala nang kaming desisyon doon.
Sa nauna namang pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin kahapon, sinabi nitong kung magdedesisyon ang ICC na ipasa sa Interpol ang pag-iimbestiga sa kaso ng dating Pangulo at magpadala ng red notice sa Philippine authorities, obligado anya ang mga otoridad sa Pilipinas na kilalanin ito.
As Secretary Remulla explained before, we have obligations to Interpol and we have to live up to those obligations.
And therefore the net
Samantala, inatasan rin ng Pangulo ang Department of Justice at Philippine National Police na suriing mabuti ang mga naging statement at testimonya ng dating Pangulo sa pagdinig kahapon ng Quadcom ng Kamara. Ito'y para pag-aralan kung ano ang ibig niyang sabihin at kung meron itong legal implications.
That is the DOJ's responsibility to continue to examine all bits of comments, of statements, of testimony, and eventually of evidence to see if that justifies a case to be filed.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Testimony.